Yan. Magkakatay kami ng... Ano ba tawag sa manok na yan, pare?
Native na manok.
Native talaga siya. Ano yan? Regalo yan kay Jenal nung ano, nung birthday niya. Hindi na namin kinakatay kasi nga masyado na maraming kakainin. Sobra-sobra na. Kasi yun.
Nga, oh. Lagay mo doon, ipit mo.
Hindi masisira yung balat yan, pre. Hindi masisira yung balat.
Ah, ah.
Tusok mo, wag ganyan. Tusok mo ganun agad.
Yan o.
Pare, nasaan yung ano mo?
Planggana. Ayun, sa likod mo. Ya, init yan yung ulo. Ya, init. Oh, masobrahan yan. Tanggal ang balat yan.
Hey! Yeah!
Ay, sa'yo gusto magkape, oh. Ito, mainit pa. Sa'yo gusto magkape, oh.
<laughs> Dapat kanina pa bago siya yung manok. Tara, may tubig na mainit dyan. Baka may magkakape.
Oh, bago gusto magkape, eh, no? May mainit tubig, oh. Kababa mo pa lang, oh.
Oo nga. Oo nga, ang dami.
Ay, laing doon.
Halika dito, halika dito. Ikaw, makulit ka, ha?
Uy. Sarap niya, no?
Yan, oh, ano no, sir?
Ito, ito, magala, idagdag na doon.
Sabaw?
Tinola.
Ito, may gata ako.
Masarap yan. Tapos yung papaya, ano, yung, ano, yung hindi pinagpaalam.
Adobo sa gata, oh. Ito, adobo sa gata, masarap yun, oh.
Yan, no? Nakaw na papaya, tsaka malunggay.
Ano, adobo sa gata, oh. Gata ako.
Hindi mo naluto yung gabi mo.
Ito yung laing, ang dumi, oh. Binilad ko yung laing.
Lulutuin mo yung laing natin.
Oo, bumili ako nito.
Tama yan, may lahi oh, may tuwo.
Ah, wala.
Nalawasan na nga.
Tatlo.
Eh, tsaka iba yung lasa ng buko mama eh.
Eh, <laughs> ito, ito, kananay galing ka tayo. Mamaya na.
Si nanay, twenty lang dala ko.
Ayos din eh, no?
Yan dyan. Meron nga. Ito, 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 tanga. Ay, wala na bumili muna ay.
Hindi na. Hindi, ilan na ano. Iwan ko kung nilagay. Wala ata. Tanga talaga talaga yan. Pagluto na, tsaka mag magkakain eh.
Kung ano lang pala yan. O, apat na tao lang pala.
Ano ba ito tao? Tangin na tatlong tao lang bilang ko kanina eh.
Ilan, sir?
Apat daw.
Tatlo lang yan, kambiti lang yan, tatlo lang.
Tatlo lang bilang ko kanina eh.
Apat ka na naman. Pwede yun, mga balahibo, pang-apat.
<laughs> Prito mo.
Kaya may pare, hindi. Tutulong kita bago mag-ano ng papaya.
Eh, putik, si ambag na sir, pagtutulong daw siya.
Uy, tangina pare. Maghihiwa raw si Elvis ng papaya. Ambag niya raw yun.
A- ako mag ako magtatapon ng balat.
Mag-boost dun sa ano,
No.
Para may ambag.
para, para, para ma, ano dun.
Maghihiwa raw si Elvis ng papaya. Ambag niya na raw yun. Pare, ninakaw na nga ng tao natin yan. Ikaw pa mag-aano yan. Buti ikaw nagnakaw niyan.
Ikaw ang pagbibintang.
Oo, dahil ano yan eh.
Nakahay mo siguro. Hay mo, pre. Babalik ako mamaya.
Hindi ka pa, wala.
Tatampo.
Hindi uh, nagpakita.